Meralco na mga kabayan, no? Launched the first electric streetcar in Manila. Ito na yun, Ateneo de Manila. Yan, nire-restore. Mga bago na yun, no? Mga kornisa. Yan. Ano nga lang to, nakalawlaw tong kawad ng kuryente. From Monday to Sunday, 8 a.m. to 5 p.m. Baluarte de San Diego. Ayan. Nakalagay oh, Santa Ana. Manila Electric Railroad and Light Company. Number 132. Ayan. Ayan ah. Birth of the Tranvia. Ayan. Basahin nyo na lang to. Kabayan. Meralco na mga kabayan, no? Launched the first electric streetcar in Manila para palitan yung mga ano na yung mga horse-drawn trolleys ng Europe. Ayun, ito pala yun. April 10. Ganda pa ng dati, oh. Ito yung isang sample na tram na ginamit ng Meralco. April 10, 1905. Ayan, meron pala istorya nun, no? Sabihin, mga trolley. Hila-hila pala dati ng mga kabayo yung ano, yung trolley. Tapos pinalitan ng tranvia. Naging ano na, naging electric na. Ayan. Former Palace of the Governors General. Ito.
Ayan. Yung ano pala, mga trolley dati, 1900s. Mga ano pala, no, ginagamitan ng mga kabayo. Kaya pinalitan ng mga electric na tranvia. Ayan. Meralco pala nag-umpisa, no? Manila Electric. Ito. Palacio Grande. Ayan. Mga intersections, mga dumadaan pa, mga sasakyan. Pero dito sa General Luna, mga ano na lang, mga motor, saka mga bisikleta. Ayan. Ito, wasak pa yung kalsada. Ayan. San Agustin Church. Ganda pag wala nang mga nakapark. Ito, parang nagkaroon na dito. Alfresco. Yung mga ano eh, mga silya, saka lamesa. Ano, dami mga tourist. Cafe Intramuros. Kana. Dito tayo sa Arsobispo Street. Ayan. Ayan.
Ito na yun, Ateneo de Manila. Yan, nire-restore. Mga bago na yan, no? Mga kornisa. Yan. Ano nga lang to, nakalawlaw tong kawad ng kuryente. Yan ang ECJ building. Pakaganda rin. Ito, nire-restore. Mga bago na yan. Pati yun. Mga andon. Sa ano to? Sa bintana. Dalawang palapag lang to. Mga ano pa lang, mga poste. Mga ano pa lang to, mga poste. Wala pa siya talagang pinakapader. Grabe, gaganda ng mga buildings dito. Ayan. Katabi siya ng The Church of San Ignacio. Ayan. May mga ano to, mga novelty items, products, Philippine products, mga ano, mga keychains, pitaka. Ayan, nasa corner ng Anda Street. Ito, Ateneo Municipal. Ayun.
Ito meron na rin. From ano to? Teka, tingnan natin to. Ayan. Nakalagay eh. Former site of the Ateneo de Manila. Yan, the Ateneo Municipal. Once stood on this site from 1859 to 1945. Ayan. Ito yung sakop niya. Lapit sila sa ano, sa may pinakapader. Ayan. Tapos meron ano dito, kainan. Ayan. Ito, kita na rin pala, meron na. Baluarte, Plano Luneta de Santa Isabel. Meron na. Ayan. Hindi ko napansin to nung nagpunta ako dati. Wow, ano kaya ang magiging ano nito? Design nito pag natapos na. Ito pa oh, ito yung ECJ building. Grabe, ang ganda nito. Ayan. Napakaganda. Ito pa. Ano kaya ito dati? Ano to? Simbahan? Ang lakas ng araw. Ito pa. Hindi ko lang alam kung ano to, ang building na to. Ano mga kabayan. Ayan. Tapos susunod nating i-update to. Itong parte na to. Ano to? Baluarte de San Diego. Yan. Ay, may naka-entrance. Iba pa ang ano nito, entrance nito. 75 pesos. From Monday to Sunday, 8 a.m. to 5 p.m. Ayan na. Ayan. Baluarte de San Diego. Ayan, iba pa yung ano dito, bayad. Bukod sa Fort Santiago. Yung pinaka-entrance niya.
Ngayon lang ako na napapunta sa parte na to. Ito na yung Muralla Street. Ito, oh, mayroon pa. Ayan. Mabababa lang yung mga buildings dati. Ang dami rin kasing ano dito, mga eskwelahan sa Intramuros. Ito na eh, Pamantasang Lungsod ng Maynila. Ayan. University of the City of Manila. Ayun. Ito na yung General Luna Street. Ayan. Kaya, dito lang ang mga bricks. Dito wala na. Padre Burgos, yan. So, mayroong ano dito, oh. Bike lane. Ang lapad nito. Wala rin, pinapasok din ng mga ano, mga motor, mga sasakyan. Ayun, dami mga ano dito. Ayan. Baluarte de San Andres. Ayan. Di talaga siya eksklusibo para sa mga bisikleta. Pinopromote ng gobyerno natin ang mga bisikleta para mabawasan naman yung mga gasolina, mga usok, pollution at traffic. Ayan. Ganito na ang ginagawa sa Intramuros. Ginagawa niya ng mas pedestrian friendly. Ayan. Ayan, thank you for watching mga kabayan. Ayan. Subscribe na po kayo.
Kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe. Ayan. So, nagiging ano na rin siya, naging daanan, naging sidewalk na rin. Ito naman, ibang ano na naman to, ibang baluarte.